Na. Good morning, good morning. Namimitas po kami ng mga kalabasa. Okra kaso umulan. Yan, kalabasa, bulaklak, yan. Shout out, shout out, yan oh. Sa isang palok dito, okra, ang daming okra doon, oh. Ah, doon maraming bunga yung okra. Huh, kaso wala tayong payong. Mababasa tayo, Rudy. Ang daming bulaklak, oh. Dandahan ka, Brian, ha? Huwag mong apakan yung ano. Ayun, palaka. Rudy, kunin mo yung palaka. Yan. Palaka, palaka, yun. Hindi, karag. Ang daming bulaklak, oh. Bah, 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 umulan eh. Kuha mo na to. Yan, yan, tara. Sige, kuha kayo. Dagdagan nyo. So, maulan. Nabasa tayo ba? Lalagnatin na naman tayo. Oh, ayun, oh. Good, ay, sorry, sorry. Good morning, good morning. Ang daming okra dito, oh. Daming bulaklak. Sobra, dami. Kaso mababasa. Hindi, ano mo yung kutsilyo? Kuha mo ano. Uh, down na sa akin. Gawin kong payong. Shout out, mga idol. Glenn U C. Daming okra, oh. Te, ano mo to? Te, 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 te. Isagad mo para may hawakan ako. Yan. Napakataas yan. Ito na lang. Bulaklak ko, talbos. Saging, kuha tayo saging. Wala tayo na. Ito, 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 ito. Yan, yan, yan. Yan. May payong, mga idol. Lalagnatin tayo ulit. Yan, oh. Halika kayo, okra, yan, oh. Okra. Yan, daming okra. Bulaklak ng kalabasa. Shout out. Uh, Loreto Pabatik Junior, idol, shout out. Yan, daming kalabasa, bulaklak. Okra, daming okra dito, oh. Pitasin natin lahat ng okra. Ay, bulaklak, ang dami. Yan, oh. Yan, okra. Tingnan ko rito kung may, ano, ah, may, eh, may bunga na yung talong, oh. Ayun, ang daming, hindi ka, hindi matatabas ito kasi madaming okra, madaming bulaklak ng kalabasa. Ayan po, ang daming bulaklak. Maulan na umaga. Ayan. Daming bulaklak dito. Ano? Bulaklak. Ayan. Ah, ang daming bulaklak. Ayan, oh. Ayan, oh. Okra, bulaklak. Para dapat dito marami tayong pipitas. Larry Ramos Lasara, idol, shout out. Maulan, mga idol. Maulan. Daming bulaklak dito, oh. Marami rin bunga sigurado to. Kaso, yun, mga talong, okra, yun, oh. Bulaklak.
Lah, lah, dito na lang ako. Nabasa mga idol, nabasa. Ulan. Walang, wala pong spray-spray yan, no? Yan, no? Okra. Daming okra. Okra, okra. Ayun. Ah, ito na pala si Mamboy ko. Ano kaya ang kakukunin? Ayan, oh, kalabasa, oh. Ang daming kalabasa. Ayan, okra. Talong. Ayan, oh. Ang daming bulaklak. Babasa ka, Mamboy. Ang daming bulaklak yun, oh. Ang kakukuha ang kangkong. Ang daming kangkong doon sa ta... Ha? Marami nga, marami. Yan, oh, ang daming bulaklak, oh. Ha? Ano? Oh. Oo nga. Ang boy ko, yan, kukuha ng ano. Ang daming bulaklak, oh. Ayan. Ang boy ko, nagbabasa. Pre, nabasa yung cellphone. Ayan, oh. Makapayo ito. Meron, meron dala kahapon. Ronald uh, Orpo, Idol Seto. Aray po, ang dali po. Ang okra. Ang dami, ang daming bunga. Ang dami, kunin natin lahat. Padala natin sa Batangas yung iba. Oh, Brian, ang lambot pa nito, bata, bata, ang laki na oh. Tingnan niyo po, lambot pa.
Ay po.
Ha?
Maraming bunga.
Oo, oh, maraming bunga. Yan po, kasama namin yung ano, si Brian. Ah, sa, sa luya, kuha tayo, magluluto tayo labong mamaya, ano? Labong tayo, sahugan natin ng ano, yung uh, ano ng Pampangas ba?
Bacon.
Bacon, ano? Sarap, ano? Yung mga bulaklak, ang dami, oh. Hanggang doon.
Hanggang dun po.
Ang dami, ang daming bulaklak, oh. Tingnan mo, Rudy. I-spot mo yung mga bulaklak.
Ayan o.
Dami ito, okra, ang dami. Okra, papaya. Tingnan mo yung mga, ano, bulaklak. Nasa sultan din, tsaka si Boyet.
Wala pa.
Ito, okra, ang dami. Oh. May kasamang ulan pa. Nakasinag ang araw, umuulan. Hindi kaya magbubuhos sa Batangas ngayon. Ito, ang daming bulaklak, oh. Kaso huwag mo nga apakan, Brian, tanong. Opo. Kunin natin yung mga okra. Baka masa... Lagay mo na dito sa basket. Ano? Daming bulaklak at saka talbos. Sawa, sawa ka sa ano ngayon, no? Bulaklak. At Brian, Bandaran, kunin mo yung mga bulaklak. Kasi apa, huwag mo nga apakan yung katawan ng ano, ha? Katawan ng uh, kalabasa. Ah, ito maraming bulaklak. Ito, mangga. Ang daming bulaklak dito, Rudy. Yan, oh. Yan, mga bulaklak lang dyan, oh.
Ayan o.
Doon hanggang doon. Dami.
Ayan po.
Kaso umuulan. Babasa na naman tayo.
Naambot.
Maambon.
Alasagin, kuha tayo sagin, ha?
Alam.
Yan o, uh, daw ng, uh,
Ano?
ano, yan o.
Ito?
Ano ba, alagaw, ano?
Oo.
Ah, pag gumagano yung, ano natin, yung, uh, yung ostrich natin, ikakasta yan, ano?
Oo.
Yung okra, o kalamansi, oh, dahil bunga ng kalamansi. Yung uh, nagtatanong dito, ah, saluyot, ayun, saluyot, kuha tayo saluyot, ano? Ang daming bunga. Ang daming bunga-bunga, okra, okra. Oh, ah, tama. Hanggang doon po yan eh. Mahaba. Mahabang videoan yan. Pagka ano, good morning, good morning. Tayo ng gulay. Sa gulay. Alamang bagoong mga idol. Oh. Alamang bagoong. Mga idol, bacon. Para sa gulay. Ah, okra, mga idol. Malutong, mga idol. Ito itong ito. Yung bagong, ano, manyaman, mali maliit lang yan, no? Pantat. Ang tawag po dito, pantat. Tawag namin sa gulay yan, tatlo, oh. Lalaki. Ano ba? All-purpose cold mix, mga idol. Oh. Napakasarap nito. Ayan, oh. Ayun, sarap nito. Ang mo natin sa gulay, ano? Alfred Watermax, mga idol. Ayan, no? Ayan, no? Sarap ito, oh, malutong. Ito, bagong huli, mga idol. Oh. Pahaba ng buhay. Kung gano'n sa pampaigsi ng buhay. May ito, kung ito. Crispy ito, yan, no? Yung bagong ihaw na ito, yan, no? Dalawa. Yung isa, tinira ko sa nanay ko, yun. Kasabog sa gulay, yun, no? No? Lalangoy-langoy lang yan, mga idol. Mga kalabasa yan, mga idol. Nandun pa sa likod mo, Romeo.
Ito pa pala. Oh.
Ayan, ang dami pa pala. Ayan, no? Ayan, laklak ng kalabasa, talbos. Ito pa, oh. Pa, oh, ang dami pa rito, oh.
Meron pa.
Marami tayo napitas, mga idol. Ayan, ang bisita natin eh, ikaw konti, ayan, apa, apat na katao. May kasamang isang galing ano, ah, uh, Isabel, ay, ano ba yun? Maribela.
Oo. Ako. Kasamang maraming bulaklak, okra, uh, yan o, may kasamang luyaw. Yan. Ayan po yung native na pagkain, mga idol. Mamaya, labo. Puro tayo gulay ngayon. Kahapon, ang ulam natin, pulutok at saka sinigang na baboy. Ayan. Iba naman ngayon. Puro gulay tayo mamaya. May kasamang isa dito, mga idol. Good morning, good morning. Napakasarap, maraming bulaklak. Wow. Yun, oh. Bulaklak. Ah, ayun, oh. Wow. Ang sarap nito, no? Wow. Gulay. Maraming okra. Bagong pitas, mga idol. Wow. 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 Ang daming okra, no? Ayun. Yun, no? Ito yung pisal, yan, ano? Okay, tara. Kain na po.
Ay, siyempre, taga Bicol ako.
Okay, kain ka ng gulay. Buntis, ha? Maganda sa katawan yan.
Hmm. Bicol ako eh.
Sarap ng sabaw.
Paano naman ang hindi makakabili ng Bicol?
Ito mga idol, kain na po tayo. Ito napakasarap na bulaklak ng kalabasa na, at saka Pampanga's Best sa uh, longganisa. Taga Apalit. Eh, eh, yun, taga saan ka? Taga, taga saan po kayo? Ha?
Taga Catanduanes ako.
Catanduanes po. Ayan po. Taga, taga Catanduanes. Ano po pangalan nyo? Ano pangalan nyo?
Boy Corte.
Ha?
Boy Corte.
Baba, ano pala, Philip. O ito, taga saan naman po ito?
Yan nasa tabi-tabi.
Ha?
Yan nasa tabi-tabi.
Ano po, wala kami, wala kami magawa. <laughs> Ano po? Ito, taga Bongabong Nueva Ecija.
Bongabong Nueva.
Ayan, ah.
Hello po.
Ayan, oh, kakain ng gulay, tsaka talapia. Ayan, shout out po sa mga taga Bongabong at tsaka yung taga Toronto, Canada.
Hello po.
Inaligaw-ligaw si tatay, nanay, yan, ah.
Kami ang huli.
Ah, sa, ayan, ah. Ayan, ah, mayroon pang gulay, Pampanga's Best, ano? Ayan, ah. Salamat po, at uh, pa-picture tayo. Tatay, ilan taon ka na, tatay?
seventy-six up.
Ah, bata pa si nanay.
Parehas po kami seventy-six.
Ayan, ah.
Pero still beauty, di po ba?
Oh, number one, ah, idol, ah. Sombrero mo, tanggalin mo para umakay ka. Ayan. Salamat po, ha. May gulay pa.
Salamat po sa pagkain kahit late na kami.
Hati-hati kayo. Oo, oo. Libre po dyan, idol. Tapos punta tayo doon sa kubo doon, no? Mamasyal kayo.
Opo.
Nasa, nasaan ang camera niyo? Picture tayo.
Asan na yung sabi mo? Tama ka.
Good morning, good morning, mga idol. Ito, taga saan po sila? Where are you from?
Alabama.
Alabama. Where?
Alabama.
Alabama. Thank you very much for visiting, idol, ha? You eat uh, tilapia?
Opo, opo. Oh.
Yeah. We're going to eat here.
Sige.
Yeah, just try it.
Yeah. You thank you. And uh, Pampanga's Best at uh, longganisa. At uh, longganisa.
Yeah, longganisa is like, yeah, it's like a sausage.
Like a sausage. Yeah.
Thank you very much, ha.
Salamat po. Thank you po. Sarap.
Ayan po. Idol, uh, take a video, idol.
Ah, there's a video. Hi!
Taga saan po kayo rito?
Mga idol, manyaman, manyaman.
Oh, taga-Talang po kami.
Ala.
Opo.
Manyaman, manyaman.
Opo. Bumalik po sa idol.
Hello from Alabama.
Do you like uh, talapia, idol?
Tilapia, you, you want tilapia?
Mataas mo yun.
Yeah.
Ay, ko naman ang camera. Ayan po, taga Magalang. Saan po Magalang?
San Pedro Uno.
San Pedro Uno, salamat po. Sa... Kumain na po kayo.
Opo.
Anong pinakain sa inyo ni Tita?
Tilapia. Walang kamatayan na tilapia.
Eh, eh lutong labong ha. Ba't hindi kayo binigyan ng labong?
Ala po.
Wala po. Sinabi na sa likat. Salamat po sa pagpasyal ha.
Opo.
Ayan, ha. Kano yan.